Tong tulo tong kabuok.
Damo pa ini dito.
Hello guys, good afternoon.
Mga kan mga mga puti.
Guys, welcome to my channel.
Ay naku na kasi niyo madagko kay dagko man haritrato.
Guys, yan, sama-sama kami magkakapatid ngayon.
Sus, Ginoo ko.
Hindi naman kami nag-reunion.
Inilaan mga duro na kadagko kay panyugon lagi.
Ah, bali, yan guys. Ah, yan ang ano, ah, pangalawa simula sa akin.
Kadamo dito diri. Sidmo ko nga ni Derlinder. Ang mga kinuhuan nga nera ano Owen.
Tapos ito naman yung pangatlo kong kapatid.
Bigay dito kay mga pantalon.
Pang-apat wala dito guys pala. Ito panglima na ito.
Oy, ini waray kami babae, puro lalaki la.
Ayan si Becky. Tapos ito naman yung pang-anim.
Adi ate oh.
Panganim.
<laughs> Ay, pang-anim ka naman.
Adi ate Mikmik.
Ay, pang-pito pala siya guys. <laughs> Ah, kalimutan ko na. Wala kasi dito yung akong mga kapatid.
Damo yung ilong mo kay may sipon.
Bali, ano kami dito? Apat.
May sipon ini kay kay,
Di ba kan Sara Walter no
Tama, apat ka.
may
Ay,
Ay.
sipon.
hindi, lima. Lima pala kami.
Kaya mo taton rega regalo ito wari ito.
Ayan, lima kaming magkakapatid. Ah,
Jesus,
ayan, ngayon, minsan lang kami magkasama-sama kasi Bagyo Leyte nga.
Umabot binto.
Ah.
Ngadi nga ni, oh.
Ayan, ah, kwento-kwentuhan kami.
Pero target ko kana pero dito makakansa na siya ko. Kuan balik buwas. Waran mo.
Tapos, nananghalian na guys. Ayan, tapos na ang aming pananghalian.
Do, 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 do. On, bo, ha.
Isang kaldero yung kanin namin.
Ayan ang
Magalay tuntot, di maliit.
Ayan, yung ulam namin kanina, ayan, chicken cordon bleu.
Hindi yan palitat alaga dito nga mabugat.
Tapos meron kaming tuna.
Ang kandirlin ano.
Oo, mabubugat hi.
Na ano.
Ano kayo?
Tapos yan, tuna din.
Ano?
Tapos ito naman, meron
Kapag ano?
Mapad, ang kasal ni
kaming lato.
Bintot.
Jillian, andito kita haigbaw.
Ayan, katatapos lang namin kumain.
Makig-away ko kandirlin.
Ayan.
Hmm.
Ano, kwento-kwentuhan na.
Kay gusto na niya umuli.
Yan nga pala yung ano, dalawang baby.
Namamal bagan na mo. Tinuyaw.
Lalo na pag kinuha niya yung
Bali, magwa one year old yan. Tapos ito naman na isa, bali magdadalawang taon.
Ala, anak ko ni mano na
Ah, kami guys, mga malalaki na yung anak namin.
No, no, ah, no, no.
Ito, ito yung kapatid ko, anak na yon.
Di, mani. Doon din siya, doon sa kwarto din.
Tapos ito naman, ito yung anak niya. Yan yung baby na yan.
Siyempre, napapasok niya.
Bagong binyag lang siya nung ano, nung May thirty.
Oh, lagi to yun. Hmm, di mapasok. Hmm. Hmm?
Ay, May thirty-one pala.
Hmm?
Ayan.
Ikaw?
Ayan ang ano namin ngayon, magkasama-sama. Ewan ko kung ano yung, ano yung ano, meeting, ano, meeting de Abansi.
No, ayun mo Dimitri.
<laughs> Yung, yung meeting namin.
Hindi, kaya ko niya kay ma may hangin. Ayaw ko niya hangin.
Ha?
Ayan. Ano ye, meeting de Abansi? Ano?
Ay, akala ko nagbimi, nag, nagnunobina eh.
Ay, ikaw. Nagrorosaryo.
<laughs>
Amo ko managsaring.
<laughs> Ayan.
Tunay nila nagnunobina ko na dito.
Ayan. Ayan guys, yung ano namin eh.
Nagrorosaryo.
Nagbibiro lang ako kasi ayan, minsan lang kami
Ano ba yun?
Alam, tumba iton.
magkasama-sama. Ayan oh. Mas masaya pa siguro kung talagang kumpleto kami.
No, no.
Ah, magkakapatid sama-sama dito.
No, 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 putotoy.
Ah, medyo malayo-layo kasi guys
No, no.
Napinsian liwat niya kontra kan Julia.
yung Bagyo. Kaya ganun.
Oo, suplada.
Matawa ini hiya.
Suplada yung Jillian ay Julian Manito.
Ah, Julia talaga, pinalitan niya tawad.
Ayan, dito nga pala kami guys sa, ano, sa Habitat Barangay Binilho.
Iniliwat pansinon lahiya, gingis-ngis ito dayon.
Dahil mahilig ito yaman Niya po, din baby.
Ayaw, baby, ayaw, ayaw.
Ayan, ayan. Ayan si Kakay.
Ay, ikaw, hi.
Oh.
Si Kakay sa luan yan. At naman mo.
Si Ka, ay, oo nga pala, sorry.
Hi!
Si, si Doan pala ito at saka si Mikay eh.
Hi, ikaw, hi.
<laughs>
Hi!
Nalilipat gyud ako.
Ginragnot niya kanina.
Hi, ikaw, hi.
Ayan. Belated happy birthday Doan. Nag-birthday si Doan eh.
Thank you, tita.
Binalas na ira.
Oh, nung nakaraan.
Et kinikita ko mata.
Ayan, teka nga. Teka ka, Doan.
Matatakon.
Ayan, ito guys yung view ng habitat. Ayan, umuulan kanina. Mabuti huminto na. Ayan o yung bundok, medyo may nakatakip pa sa ibabaw na ulap. Ayan, ito pala yung ano namin, kapitbahay namin, may handaan sila, nag-birthday ngayon. Ito, ito guys yung bahay ng kapatid ko tsaka yung nanay ko. Ayan, bali siguro hindi ako nagkakamali, ano ito? Ah, pang-apat na street ito. Kung hindi ako nagkakamali, bali anim. Pang-apat kami dito hanggang papuntang labasan. Ayan, ito yung ano, mga tanim ng kapatid ko. Meron siya ditong ano, ayan, sampagita. Ito guys, sampagita ito. Tapos ayan sa dulo, hindi ko alam kung anong pangalan ng halaman na yan. Ito yung mga tanim niya dito sa likod. Ayan. Ayan. Yan ang likod niya. Medyo malaking space pa. Ah, sana maipagawa namin ito pero mukhang sa ano muna kami. Ah, sa kusina muna. Bali bukas sa, ay sa susunod na araw nga pala. Lalagyan ng ano, ng grills. Palalagyan ng kapatid ko. Ayan, itong lahat na bintana. Ah.
Tapos ito sa likod naman niya, ito yung gagawin ano guys, na kitchen. Ayan. Meron nga palang labasan dito. Ayan, dito yung gagawin namin. Para medyo lumuwag naman sa likuran. Ito guys, ano, hindi ko alam kung anong klaseng ano ito. Mayroon ito doon sa amin pero malalaki yung bulaklak na klaseng halaman.